Good afternoon mga kabakyard. So dito ako sa aking maliit na babuyan. So sa video ito meron akong ipapakita sa inyo mga kabakyard. Ito. Tingnan nyo mga lods yung kanilang mga balat. Yan. Meron silang pula-pula. At saka yung parang sugat-sugat sa tenga nila. Ayan. Gawa nga ng sila'y medyo malalaki na. Yan, nag nagkokon sila parang nag yan, paano yan, nagkakagatan mga lods. So yan. O, tingnan nyo ito. Isa. Kawawa. <laughs> Kawawa yung balat niya. Na nalamog siya sa sa kanyang mga kapatid. Ayan. So yun, yun yung kwan dito. Eh, hindi ko naman alam kung paano yung gagawin pa, para hindi sila mag ayan, magharutan ba. Ayan. Pero sa tingin ko normal lang yun. Normal lang yun sa kanila. Gawa nga ng uh, masyado silang energetic. Ayan. So ito na yung aking mga biik, mga lods. Ah, ayan. twenty days nila mula nung pinanganak mga lods. So yan, yan yung pagkain nila. At kumakain lang sila dyan pag gusto nila, maisipan nilang kumain. Ayun oh, tingnan nyo mga lods yung kanyang katawan. Ayan oh. Oh, di ba? Ayan. Pero okay, okay lang naman sila. Ayun oh. So yun, shout out sa ating mga kabakyard dyan. Happy farming sa ating lahat. Yan. So ang aking area dito mga lods, ito. Yan. Kaya presko, tahimik, magandang simoy ng hangin. Yan. Tapos yung aming tubig ay galing lang sa bukal. Kaya ayan lang, tuloy-tuloy lang yung agos. Yan. At yun naman yung aking dalawang biik. Yung isang ginawa kong bulugan or barako at yung isang uh, ginawa kong inahin. So ito sila. So ayan. Yan.
So, ayan. And then dun sa aking mga biik, dito, meron akong ginawang, meron akong gagawing inahin. Yan, yung isang may, ayun o, yung tenga niya, pansinin niyo yung tenga niya, merong, merong cut. Yan, ayun o, yung dulo na cut. Siya yan, yung palatandaan na siya yung gagawin kong uh, inahin. Tapos meron akong minarkahan na isa dito, ayan o. Oh, ginuhitan ko yung kanyang pigi. Ito, ito, ito. Ayan. Ginuhitan ko yung kanyang pigi. Ayan yung gagawin kong inahin. So, ayan. Lord willing, um, mula ngayon hanggang September. September, yan. Okay na sila, ready na silang uh, pasimilyahan. Oh, yun yung expected na buwan na sila'y maglalandi. At saka yun, yung isang ginawa kong inahin doon. Yun. So, yun mga lods. Uh, subaybayan nyo. Papakita ko um, hanggang, hanggang sa ito'y masimilyahan yung aking mga gagawing uh, inahin. Yan. So, lagi ko yung i-update sa inyo. So, yan. Thank you mga lods, mga kabakyard, sa inyong walang sawang suporta, sa inyong panonood. Hanggang dito na lang ang video ito. At uh, God bless sa ating lahat. Bye-bye!